Sabi. Hmm. Hmm. Ha?
Pero kung ito'y tagaraw, lalaki ng puno nito, ano?
Hmm.
Baka sa tag-ulan ganito talaga.
Ay, mahinang daw lumago. Bagay yung tagulan. Nabuhubog ng ugat.
Oh. May Pasko pa ah. November pala, gugulatin. Ay, masamay kung January na.
Hmm.
Gulatan na, no?
Pero hindi kasi na magbababa ngayon ng sibuyas dahil agad.
Oo.
Basta-basta bababa ng halimbawa sa buta, ay malabo.
Ano ba ibabaw na rin hindi pwedeng pero para arit sa akin na, ano?
Huwag na muna dyan. Hindi nga magandang kursinada kung sa pinagsingkangan.
Oo.
Bagsak yan.
Labsak pakiramdam ko, ano?
Hmm, labsak pa yan.
Masarap pa nga ay, ay pag ba din sa labak? Kuya Tantoy, ha?
Nasa labak.
O masyado namang <laughs> lambot. Masyado naman parang tamlay.
Dahil ang gulong lupa na yun. Sabi mo ating papala, ano niya ng mustasa.
Oo, musta. Hindi naman kahit lalabsak pag ito nabak.
Hindi, dyan na.
Pak pakiramdam ninyo.
Pag ganyan lang panahon, hindi na yan labsak.
<laughs> Paano kapag paano kapag umulan, Kuya Tantoy?
Bagsak uli.
Labsak pa rin.
Oo.
Bubo naman eh. Hindi, hindi na hinuhog namin sa sibuyas.
Bubukan mo sibuyas, pati mo pahaminan.
Bubo nga ulit namin yung buho ulit namin.
Guguhuin na lang.
Buho nga namin.
Ano si Gugo? Ay, hindi man naka, hindi man nakabaon.
Hindi, nagkatubig ang gitna.
Hindi.
Hindi, kung pati nakabaon yun, hindi, hindi maano.
Ah.
Pasampung kilo po ari ating sibuyas. May singkang ba uli siya?
Siya.
May isa.
Baby. Ano? Ano? Ang sabi niya lang. Liliitan niyo kasi yun. Ang panlima.
Tama ng palima-lima, ano? Hmm. Ah, puging-pugi, aray.
Batang bata pa, pagkasibuyas, malambot.
Bata pa, ano?
Hmm.
Pero ito pala bata pa nga. Ito pala tataba pa rin.
Ito ba?
Kuya Tantoy.
Ah, sila yung, yung binagbog ng hangin na ganyan na lalak ay manliliit siya.
Oo. Oh. Pero pagbawi naman, ang doble.
Babagsak yun ay. Hmm, babagsak itong mga nangangilaw.
Pero pagbawi naman, ang doble.
Hmm.
Pag ang Duterte ay nakatagal ng dalawang buwan, kapal na talaga. Ang dami ng sugi.
Oo. Pero ito ay ama-ama nga mama, timot, hindi pa nadulas. Yung tinanim natin ulit madulas ah. Ano?
Bata pa nga.
Pwede na, pwede na bang hindi ka masit papatikin na lang?
Oo, walang gamot.
Hahasi ka na lang.
Hindi, hindi man may kangkong ay. Talaga may kangkong ay.
Lagyan na natin ng ano.
Hasik nga ng mustasa maganda dyan. Sana.
Ano ba rin yung mga bakal? Hindi na, ba natin.
Bak, ano ba? Hindi pa nga takot ako. Oo, moment magbaak ba?
Yari ka baba ka, ano?
Aba.
Maganda ito pag nilakaw.
Aba, hindi. Ibababa lang. Dapat yung trabaho.
So, kung di ba?
Baraso ano?
Balakang. Hindi pataba din eh, Kuya Ison.
Karing ano?
Pag aalisin mo rin ng ano, patikin na nga ng, patikin na lang.
Ay, pwede pala.
Mataba ito ah.
Bagay, para
Hindi, ang mga aalisin, yung mga ganung ligaw na damo.
para ba bang tatalo mo lang yung singkang? Lalantahin lang.
Oo. Oh. Ay, didiretso na. Basagin na eh. Uwag.
Papaigahin mo na ng
Ito ay pwedeng direct seeding na. Yung direkta na nga mo to. Pagkapatik. Ano? Yun na, ganun lang gagawin ko. Nalusaw na ano. Kahit, kahit uminit, diretso ang lusaw nito. Yung may tama na ano.
Baka bukas ay wala nang ganito, meron pa.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Pipiliin na pala yung mga equally.
Wala,
Hindi na.
Gulay na.
madali na mga, madali na mga quality.
Pantinda, no?
Hmm.
Sunod ay second hand na.
Magdala ka pang gulay.
Oo, mga ako.
Kiyawa.
Hindi Yeah, unang kasama sa tandaan.
Hindi mo ako mamaya kukuha. Doon sa tigba twenty.
<laughs> Dala ka na lang. Ano, yari na isang bandil.
Yep.
Kulang, siyam. Ayun ang malalaki.
Di ba?
Mm. Harvest po ulit tayo ng kinchay. Muning, hindi. Psst, uwi. Yung dating kinchay, kung ba't siya ng bilis bumulaklak, ba't ito hindi? Meron ba talagang ganun?
Hindi ba? Hindi ko dapat tapan.
Ay, yung ganun.
Oo, nagulang.
Uh, naganda-ganda na, tamo, una hahampas na. Ano, oh. Nung ano naman hindi ay bumuo.
Oh.
Hmm.
Ito eh, ako sa magpapabang, nakasana sa giliran.
Ay, oh, pwede, pwede ka namang umano ah.
Patuloy mo lang para pagmumungo.
Oh. Hindi, ayos lang dito ah. Pag, eh, pwede ka namang umano dito ah. Iba ka umano. Ano, ano. Ay, medyo matigas, ano.
Maligat ay.
Oh.
Pwede maligat ay kayo na yung nasa baba dito.
Yung bang unang ginawa niyo, ating pinuhusan ngayon.
Hmm.
Buyaso yun, ano.
Hmm. Pwede yung palahin. Pag maligat na daw.
Sadya ka nadadali dyan. Na ay ano na, oh.
Dito lang, kaya dito sa walang barang.
Oo ah.
Dito na lang eh.
Kailang araw pa ikaw sa akin? Kailang araw pa?
Tapos na.
Tapos na ngayon.
Oo ah, kahapon pa.
Kahapon simula.
Kahapon simula.
Si Auntie nga bibili ko kahapon. Bibili ako bibili ako. Sabihin sa'yo bago simula na ulit bukas, ano tama, tama.
Tama eh. Hindi ko hindi ko bigay eh. Eh, tama, tama naman. Yung gatong ko nawalan. Bigla yung gatong ah. Dahil, eh, isang libo pa lang ngayon. Ay, gatong eh. Yung kahapon.
Oo.
Isang libo.
Lahat naman ng bilihin niya, mahal ay, aba. Ay, kung ate wala napasok pa.
Ha?
Hindi kasi yun na yun, hindi ka one fifty yari ito.
Araw-araw.
<coughs> Ha?
Araw-araw.
Oo, di. Oo ah. Eh, yung asawa na may trabaho dito.
Eh, yung trabaho nga din. Dapat pa yung palengke yung bata ko.
Bakit?
Nangihingi pa yun.
Ah, sige.
Tapos nangihingi yun, di kagatusin.
Ha?
Di pagdating ko, saka pa ako bibili. Ay, no.
Ay, anong, anong grade na ba?
Grade twelve. Ah, di twelve baga. Eh, ano ba yun? Isa-isa siya ay.
Ang ilan na ba ang guhit? Babae ba lalaki?
Laki. Ano, di di twelve. College, college na. Tapos na ngayon po, parang pagkabagay, parang fourth year na.
Ay, degree ba hindi ko Ah, first year college.
Mga first year college.
Nandito na ngayon, gawa ng grade six, grade seven.
Grade eight, grade twelve na.
Hmm.
seven, grade eight, grade nine, grade ten, eleven, grade twelve. Hindi. Grade. Eh, kulay asul ang damit na eh.
Ay, parang college na ha.
Wala siya.
Mm.
Ay, blue yun.
Kulay blue. <laughs>
Sila.
Isang kilo na yan, ano? Wala.
Eh, pa ko ng konti. Baka may masakit lang yung nabuot ko.
Ay, ay, isang kilo na yan.
Oo, yung akin. Wala pa. Yan sa akin. Okay lang yan. Akin.
Oh, sama mo yan.
Okay lang.
Para sa akin na.
Ay, kalahati lang, ano. Mapapanggak at pundok. Pundok. Kenchay.
Kaliliit nito. Ito, ito na may kakunti lang nabili eh, ano.
Diba?
Hindi, palagay lang ito sa mga ano.
Ako tingnan natin eh.
Shanghai ha.
Eh, kaya ang dami mo may, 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 may tinda ay.
Oo. Ay dati inyong binabalot-balot din ng gano'n, parang binabalot sa karton, sa dyaryo.
Ano eh, oh.
Magkano ng ganyan? twenty.
Quince.
<laughs> Ayos na.
Okay, twenty na. Kaya mahal ay.
<laughs>
Dalawang piraso lang, dalawang piraso. Limang gilid pa nila yung asawa ko. Siya nag-repair. Siya tagatali. Wala itang tinda.